Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Crew TV. Ayan, umiinit na ang Pilipinas, umiinit, painit ng painit, lalo na ngayon sa mga hearing-hearing sa Senado at sa Kongreso. So ang pag-uusapan natin ngayon ay yung tungkol sa OVP budget hearing na nangyari kagabi. So mga ano na ngayon, 24 hours na nakaraan. So dito pag-usapan natin yung budget hearing na ginanap kasi may sinasabi na ano daw, may plano daw, may script yung pangyayaring ganun. Tapos si VP Sara, mag-isa lang siya, ina-attack siya ng maraming mga kongresista, congressmen and women. At dito in particular ay pag-uusapan natin yung si Congressman Garin. So kung naalala nyo, kilalang kilala to si Dengvaxia Queen na isa din itong pinaka-viral or pinaka-malaking kaso na nangyari sa Pilipinas noong panahon ni President Noynoy Aquino dahil doon sa Dengvaxia vaccine na siya yung secretary ng Department of Health na siya yung nag-distribute at siya din yung nagbili, nag-procure ng mga vaccines na yun, na sinasabi na may maraming namatay at ang katunayan dyan ay ang nagsampa ng kaso sa kanya ay walang iba kundi si Attorney Persida sa PAO. Yun, nakasuhan siya sa ombudsman at ngayon naging congresswoman kasi siguro tayo mga Pilipino kasi ay mapagpatawad. Kahit alam na natin na nagkasala sila, nangurakot sila, sobra tayong mapagpatawad. Kagaya nung nangyari sa BBM at Sara. Nung una, before kumandidato si BBM, talagang ayaw ng mga tao kasi nga anak siya ng former diktador Marcos. So, may mga tao, yung iba na naniniwala na hindi totoo, hindi siya ganun mas kasama. So, ang nangyari ay, ayan, naibalik siya sa pwesto. So, tingnan natin ngayon kung ano ang mga pangyayari, ang daming gulo at lalong naghirap ang Pilipinas. So, ganoon naman yun. Every president pahirap ng pahirap. So, focus tayo dito kay Dengvaxia Queen na si Garin. Imagine, actually, yung kanyang mga tanong para sa ating mga ordinaryong tao na pag-iisip, walang masama sa kanyang tanong. Kasi ano nga, kung iisipin natin, madali lang siyang sagutin. Kaya lang, ang hearing nila ay hindi tungkol sa mga pag-usap niyan na mga rice producer, ganon, sa Iloilo, sa Visaya, yung kanyang mga Mga achuchuchu dyan. Hindi yon. Ang gusto kasi ni Vice President Sara Duterte na ang pag-usapan ay ang proposal. 'Di ba? Yung mga matatalino, yung mga nag-aral ng PhD, ng master's degree, kapag may proposal ka, ang proposal mo ay talagang target lang doon sa pinropose mo kung ano, hindi na yung lalabas. Halimbawa, ang proposal mo ay survey. Kagaya sa akin, teacher ako. Kung ako ay magma-master's degree, gagawa ako ng proposal. Siyempre, nasa sa akin kung anong proposal ang gagawin ko. So, kung ang proposal ko ay tungkol sa pag-aaral ng mga grade 11, sa kanila lang talaga nakafocus yun, sa grade 11 lang. Hindi na siya pwedeng mag-focus doon sa grade 12 at sa grade 12, grade 10 kasi hindi na yun kasali sa scope of the study. So, kumbaga dyan, budget hearing, hindi po siya hearing ng 120 million na ginastos in 11 days at hindi rin siya hearing ng mga farmlands, ng pagtatiman, kasi yun ang kanyang tinutukoy. At saka, ang masama pa dito ay nagtatanong sila na ready na sila sa mga kasagutan. Kasi yung kanilang mga katanungan, ni-research na nila. Ang gusto ng VP Presidente, kaya paulit-ulit yung kanyang sagot na I forgo, I forgo, mahaba yun. Kasi nagdinidefend niya yung kanyang proposal. Sana yung kanilang tanong ay based on the proposal. Hindi doon sa kahit ano na lang. Ang mga tao nagko-comment na lumabas yung tunay na ugali. Eh, alam naman natin na ganun yung kanilang mga ugali, di ba? Mga Duterte, palaban, hindi nagpapatalo kahit mag-isa lang siya. So sinasabi ng iba na, bobo, bakit naging lawyer, hindi ka magandang VP Presidente. Eh, yung mga nakaupo dyan, ano, maganda ba sila? O ito, si Janet Garin, klarong-klaro na na siya ay nangurakot, nakasuhan, may kaso sa ombudsman. O, yan, si Castro, convicted na siya, na nag ano siya, ng mga bata, nagkidnap, ganun. Bakit nandyan? O, yung mga connected sa makakaliwang grupo, ba't andyan sila nakaupo? Bakit ganun? At saka, yung question nila sa mga kagaya sa atin, na simple ang pag-iisip. <laughs> Hindi tayo nag-iisip pag sinabi, pag tinanong, oh, bakit hindi nasagot ni VP yun? Ang dali-dali lang, bobo talaga, ganun. Hindi bagay maging VP Presidente. Hindi nila alam na ang VP natin ay nag-iisip siya. Kasi ang dinulog niya doon, ang pinunta niya doon, ay tungkol sa budget proposal. Eh bakit binabalikan yung mga years na meron ng records, meron ng history, at siguro gusto lang nilang magkamali. So, kagaya nito, pakinggan natin yung ano ni Ma'am Garin. O, tingnan natin. Pakinggan.
Province, can our farmers contribute to this rice program so that they will have an adequate market with the adequate price?
Madam Vice President.
Yes. Madam Chair, I will forgo the opportunity to defend the Office of the Vice President 2025 budget proposal to question and answer, and I will leave it to the House of Representatives to decide on the proposal as presented.
Okay. So, ganito 'yon. Kapag ikaw ay gumagawa ng proposal, i-defend mo yan kasi nagpo-propose ka nga. Nasa sa mga hurado, nasa sa mga panel kung papayagan or hindi. So, kung yung kanyang pagsagot na paulit-ulit, sana ay kanilang na-analyze na yon na ipinapaubaya na ni VP Presidente kung bibigyan siya ng budget or hindi. Or babawasan ang kanyang budget or hindi. Kasi gumawa siya ng proposal. Dapat yung kanilang tinatanong within the proposal kasi yung sagot nandun sa kanyang proposal. Wala sa labas. Pero ang nangyayari, nagtatanong sila tapos pag hindi sila sinagot, kasi yung sinasagot palagi ni VP Sara, "I forgo, I forgo." So nagagalit sila. Ang gusto pa nga niya ay kanyang ipa-contempt. Imagine! Nag-isip siya na meron na bang nakulong? Hearing lang yun. Hearing yun ng budget ah. O kagaya sa akin, mag-propose ako tapos hindi ako sumasagot kasi yung sinasagot ko, yung nandun lang talaga sa aking proposal. Hindi na ako lumalabas kasi hindi ko na alam yon. Or kung alam ko man yun, syempre outside sa proposal ko na yun. So, kung hindi sa, makukulong pala ako, ganun, makukontempt, ano ba yan?
The DBM, in its proposed budget, mentions that the mission of the Office of the Vice President is to promote economic development, political stability, and fostering fidelity to the Constitution of the Republic of the Philippines and upholding the highest standard of professionalism in the civil service. It further says that in the sector outcome, promote political and socioeconomic development consistent with state policies and government priorities and thrusts. My question, Madam Chair, is the Honorable Vice President amenable to this, or do we need to amend portions of this?
Okay. Doon sa kanyang tanong, may binasa na doon na pinaalalahanan niya si VP Sara na gano'n na nga, na yung konstitusyon, kailangan siya maging model, tapos kailangan na high standard. Hindi niya nakikita yung mga project ng VP Presidente. Ano bang mga project niya? Marami naman siyang project ah. Hindi lang nakikita siguro kasi ayaw tingnan. So, ito pa yung kasunod.
Of the Philippines during budget briefings and deliberation.
So, balikan natin ha. Ito, ito, ito.
In the history Madam Chair, I am not sure, but can you appraise us?
Oh. Galit na siya.
In the history of the Congress of the Philippines, during budget briefings and deliberations, Has the Committee on Appropriations ever detained any resource person? Never. Thank you very much, Madam Chair. Maraming salamat po, Madam Vice President. Thank you very much.
Okay. So imagine, ang kapal ni Ma'am Garin, makapal ang mukha. Gusto pa niyang i-contempt, gusto niyang ipakulong si VP Sara. Ano ka, sinuswerte? Para dyan? Ano ang kaso mo? Oh, hello, Miss Queen Dengvaxia. Ano nangyari sa'yo? Nagalit ka kasi hindi ka tinanong, hindi ka <laughs> sinagot. Yun ang ikinagalit mo na nag-isip ka pa ng contempt. Nako, tingnan yung mukha, oh. Walang hiya talaga to. Ano, butata ka ngayon. Hindi naisakatuparan yung inyong plano na stick to the plan. O hindi, di ba? Kasi yung sagot ni VP Sara ay always, "I forgo, I forgo." O, di ba? Para kayong mga worms, para kayong mga bulate na nilagyan ng mga medisina para hindi kayo makapag-multiply. O, sapul na sapul. Yun lang po. At meron pa tayong mga videos na ipapakita doon sa hearing, yung mga talagang bullseye na bullseye, sapul na sapul sa mga pangyayari sa pagsagot ni Madam Vice President Sara Duterte. Ano kayo? Hello? Bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.